Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood, ako po si Architect Ed. Ngayong panahon ng tag-ulan, ang worry natin yung mga pader natin, no? Bukod sa may tagas yan, isa pa sa iniisip ng marami ay yung acid rain. Yung acid rain na pwedeng magbigay ng maputi-puting mantsa sa kulay ng kanilang pader. Siyempre, bukod pa ron yung excessive sunlight, yung U V rays, no? Ultraviolet rays. Tapos yung dirt, no? Galing sa alikabok at air pollution na kumakapit talaga sa mga pinturadong pader natin. Kung yung mga kotse ay meron tinatawag na ceramic coating, no? Para siyempre yung mga sasakyan natin pag nasa labas yan, talagang hantad sa init yan at ulan, no? At sa mga dumi. So ang ginagawa ngayon ng mga car wash, no? Pati yung mga iba pang mga automobile, uh, service centers, nag-introduce sila ng tinatawag na nanotechnology, no? Ceramic coating na parang semi-permanent na protection para sa pintura. Meron din kaya niyan sa mga pader, lalo na sa mga exterior walls? Meron kayang product para dyan? Meron. At yan ang, uh, sponsor natin ngayon sa video ngayong araw. Itong Sinclair, no? NanoShield. NanoShield Nano Composite Clear Film. No? So, ang nagagawa nitong NanoShield, isa siyang Nano Composite Protective Coating. No? Siya ay, uh, high gloss, transparent, no? At, uh, composed siya ng nanoparticles na nagbibigay ng hardness at U V protection dun sa coating, at organic polymer matrix. No? Ito naman yung nagbibigay ng flexible and water resistance, uh, <laughs> water resistance, I mean, doon sa coating na taglay nitong product na ito. Kasi ang bahay nga natin, yung exterior walls natin, hantad yan sa mga harsh elements, no? Gaya ng excessive na sunlight, no? Yung sunrays na may, uh, ultraviolet, no? Tapos yung matinding ulan na acid rain natin, tapos yung dumi, alikabok. So, ang trabaho ng Sinclair NanoShield, no? Siya yung nagsisilbing top coating. No? Pagkatapos mong pinturahan yung pader, ito naman yung kasunod. No? Kahit na anong pintura yung gamitin mo doon, ito yung magsisilbing laminate o magsisilbing top coat para protektahan yung iyong pader sa pagkakupas, pagka-crack, pag-peel off ng pintura mo.
Kaya kung interested ka na gamitin itong product na ito ng Sinclair, no, meron silang mga pro store, no? Yung Sinclair and your yung uh, Buildrite ay meron silang mga pro store kung saan mo makikita ang iba't ibang products na meron si Sinclair at si Buildrite. Meron ito sa iba't ibang lugar at ipopost ko yung ilan. Yan, yung ilang mga pro stores nila here in Metro Manila at sa iba pang mga karatig na mga provinces. So itong Sinclair NanoShield, isang magandang investment para ma-preserve mo yung look, no? Palaging mukhang bago yung pintura ng bahay mo at protected mula sa mga harsh elements. No? Kaya for more information, no, pwede mong i-visit ang kanilang mga pro store at ang mga social media platform nila. Maraming maraming salamat po. Magkita po tayo ulit susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!